Tikman natin siya. Okay, may taga-subo pa tayo.
Tikman mo muna.
Sweet naman masyado.
Ang ganda pala ng lugar ni Mike, no?
Ingin pa.
Para maglapat ulit yung kanin eh.
Ang sarap ng lasa niya mga ka-onyx, no? Talaga hindi mo maipaliwanag yung linamnam at yung krema niya. Pero konti. Ayan, mga ka-onyx, ano? Narito pa rin tayo ngayon sa Calapan City. At ngayong hapon, no, matapos tayo mamalengke ng ating mga pinamalengke, ay titignan naman natin, ano, kung paano lutuin ni nanay, no, ng nanay ng aking mahal na reyna, ang Valenciana na ipinagmamalaki nila, no? Yan lagi ang pinaluluto ng mga kapatid at mismo ng aking mahal na reyna, no, sa kanilang mahal na ina dahil napakasarap, no, at gustong-gusto nilang kainin yun. Kaya ngayon, tignan naman natin, no, kung paano lutuin, no, dahil ni-request ng ating mahal na reyna na magluto dito sa Calapan City, no, si nanay ng Valenciana na napakasarap. Tignan natin mga ka-onyx kung paano lutuin, no. Yan. So, narito na sila, no? Yung ating Valenciana, yung ating mahal na reyna, nanonood siya sa pagluluto ng Valenciana para matutunan niya rin kasi gusto niyang siya rin ay matutong magluto.
Next time.
Next time daw, no? Sabi ng ating mahal na reyna. Next time siya na ang magluluto kaya pinapanood niya kung paano lutuin ni nanay ang napakasarap at pinagmamalaki nilang Valenciana. Yan, ang bango mga ka-onyx, no? Tignan niyo, ito na yung niluluto, no?
Ginigisa pa pala yung karne.
Yan. Ginigisa pa lang yung atay ng manok at laman ng manok.
Laman.
Yan.
Balungan.
At yung ibang mga sahog, mga ka-onyx, ay nahiwa na rin, no? May malagkit na bigas na nilagyan ng kulay dilaw.
Yan, marami.
Yan.
Food color.
Yan ay malagkit na bigas, ano? Na may kulay dilaw lang siya. Tsaka yung bell pepper na pula. Yan. Pero bago ang lahat mga ka-onyx, so pampabuenas muna sa ating baby, oh. Laki-laki na ng baby natin, oh. Hello, baby. Okay ka lang yung baby. Mukhang busog na yung baby natin, oh. Pinakain ng ating mahal na reyna. Love you, baby.
Si Kain. Si mukhang kain.
So, lagi kumakain ang ating mahal na reyna kasi lagi nagugutom yung ating baby, no, sa sinapupunan niya. Kaya, eto, magluluto na ulit ng Valenciana, no? Yan. Sinangkutsa muna yung
Karding.
karne, tsaka yung atay. Yan.
Then, meron din tayong pasas. Ayan, mga ka-Onyx, oh.
Hugasin.
Pasas.
Excuse me sa hugasin. <laughs>
So, pasensya na, maraming hugasin to mga ka-Onyx. Ano, sabay-sabay na namin huhugasan yan mamaya. Pagkatapos na magluto ni nanay ng Valenciana, no? So, every time mga ka-Onyx, no, na umuuwi ang ating mahal na reyna sa Antipolo, lagi niyang nire-request, no, kay nanay na magluto ng Valenciana. So, ngayon naman, dahil inimbitahan namin, no, si nanay dito sa Calapan, no, na samahan siya pansamantala habang wala pa kami nakukuha ang kasambahay, ay nirequest niya rin na magluto ng Valenciana. Kaya yun yung ating ipinamalengke, no, kaninang umaga sa palengke.
Dapat dry ito. Yung mamantika.
Parang may isang kutsa ka rin ng adobo.
Mm.
Ayan. Pag tuyo niya na pakiramdam lang. Ako na.
Yan, kailangan din ng green peas. May green peas din tayo mga ka-Onyx, no? Ayan, no? Green peas.
Specialty
Ano sabi mo?
Specialty ng Ilonggo yung Valenciana.
Yan.
Ito yung hindi nawawala na pagkain sa handaan ng Ilonggo.
Kasal. New Year. Sa amin, hindi mawawala ito sa New Year namin.
Birthday, fiesta lalo.
Fiesta. Lalo na, no, sa fiesta, yan lagi ang handa, no, ng mga Ilonggo, sa Bacolod, sa Iloilo.
Valenciana sa Ilonggo. Ano sa Tagalog? Paella.
Yes, yan yung paella na tinatawag natin mga ka-Onyx, no?
Pag sa Tagalog.
Yung sa Tagalog, sa mga social na bumibili ng paella, naku, napakamahal ito mga ka-Onyx, no?
Paella.
Pag umorder kayo ng paella, napakamahal, pero ang sarap naman. Pero ito, patitikman natin ng libre, no? At ganoon din kasarap, napakasarap. Original recipe from Bacolod.
Yes.
Ilonggo, Iloilo pagkain mga ka-Onyx. Yan.
Yeah.
Malapit na maluto yung ating sinangkot siya.
Bango na, Nay. Naamoy ko na siya.
Tuyo na ba siya?
Ang bango na.
Unti pa.
Yan, yun yung ating green peas mga ka-Onyx. Oh. Yan, green peas.
Yung green peas yung naamoy ko na mabango. Yung trademark ng ano. Nay.
Isama ko to sa sabaw.
May gatas rin ba yan ay? Ang Valenciana?
Maibaba ko.
Ah, may gatas rin po na kondensada, no?
Ito yung nagpapalinamnam sa kanya.
Manamis-tamis.
Yan nga, pagkatapos natin gamitin ito mamaya ang sobra nito.
Ah, para manamis-namis siya. Kaya may Valencia. Ay, may condensed na gatas.
Condensed na naman.
Ayan.
Yung sa probinsya kami, asukal lang talaga.
Ang bango na, mga ka-Onyx.
Pag tuyo na din, iyan mo na ang sabaw.
Ang bango na ng amoy, no? Nung sinangkutsang atay ng manok at laman ng manok.
May dapat.
Sobrang bango.
Dapat.
Parang, oh, iba naman yung takal yung gatas eh.
Kasi baka basa ba?
Hindi yan.
Yan, inaalisan lang ng tubig mga ka-Onyx, no? Parang hinugasan. O ano bang ginawa doon ay? Ba't inalis nilagyan ng tubig?
Para tumuyo siya bago ilagay doon sa halo na ng mga ano niya.
Rice cooker.
Ah, aalisin mo na yung tubig, ano? Tapos, saka ihahalo ng diretso doon sa may sinasangkutsa, no?
Ito, ano.
Yan, tignan natin mamaya mga ka-Onyx, no?
Isa.
Ang sarap nito mga ka-Onyx, ano? Lagi ko itong kinakain pagka napupunta ako sa Antipolo Rizal, no? Sa bahay ng aking mahal na reyna. So, matitikman ko siya ulit ngayon, no? Kaya lang, doon kasi sa kanila, no, marami akong kakumpetensya. Marami akong <laughs> kaagaw, no? Kaya hindi ako masyado makakain.
Pinag-aagawan. <laughs>
Pinag-aagawan kasi ito doon, ano, ng mga kapatid, pamangkin nila. Dahil paborito rin nila itong Valenciana ito. Pero ngayon, wala akong kaagaw, kundi ang
Wala kang ka-take out dun eh.
Natatawa talaga ako sa inyo ni Daday.
Ano kaya na? Naubos na! Dati iniiyakan ko pa to pag naubusan ako nito eh.
oo.
<laughs>
Yes, madalas kasi maubos mga ka-Onyx, no, yung Valenciana. Kaya, kasi paborito ng lahat, no. Pero ngayon, no, wala akong kaagaw, no, kundi ang aking mahal na reyna lang.
Okay na to?
At, siyempre, yung ating baby, no.
Lagay ko na.
Hello, baby. Yun, lagyan na ng tubig.
Ito.
Ito, ito.
Yan, isa pang tubig.
Sukat siya sa bigas.
Oh, yan.
So, para rin tayong
Halo mo na yan lahat.
Tapos ilagay ko na to.
naglalaga o nagsasaing nito mga ka-Onyx, no.
Tapos lalagay ko na yung raisin.
Yes, raisins.
Kalahati ng bell pepper. Oh.
Kalahating bell
Oh, yan.
Bell pepper.
pepper. Red bell pepper and green peas.
Green peas. Tapos i-mix-mix. I-mekos-mekos na siya.
Pagkulo niyan, pwede na siya diretso bigas na.
<laughs>
Dito na
Yan.
Ah, pagkulo nito bigas, ilalagay na yung bigas.
Oh, parang sabaw na siya ng linaga na o ano yung lasa. Saka mo siya dahil timplahon dyan, day. Timplahon mo siya dyan kung matamis na siya or matabang pa siya, mga ganun.
Titimplahin na to pag kumulo na to. Pag sakto na.
Ito, ito.
Doon ako siguro mahirapan sa ano niya, sa lasa niya na, ano, yung lasa na limot kong lasa.
Ay, grabe naman yan.
Ayan, may gatas mga ka-Onyx, no? Yung kondensadang gatas na ilalagay din dito sa ating nilulutong Valenciana or paella.
Paella.
Sa amin nga dati, wala nang ganito-ganito. Asukal na lang. Dito lang to kasi syempre. Pwede ka din.
Yun, ilalagay ng ating gatas na kondensada, no?
Ito. Ito na. Ito na na kutsara.
Yan.
Yan. Unang-munang niluluto yung mga sahog, no, nung Valenciana, no. Ando na yung ating atay, laman ng manok, bell pepper, ano pa nga?
Green peas.
Green peas.
Sa timpla mo, Day.
Sige, Tapos karne.
Tingnan mo, Day.
And of course, yung gatas na ilagay na rin. Yan. Then, saka isasaing yung malagkit na bigas, no?
Bigas.
Yung may kulay dilaw na bigas.
Titikman ko.
Tikman mo kung anong lasa.
Eh, gusto ko yung lasa ng galing sa'yo.
Ikaw ang mag-una tikim kaya kung anong problema, di alam mo. Para pag ikaw lang, kaya mo na yan. Parang nagluluto ka lang din ng ulam niyan eh. Ano?
Masarap?
Tabang?
Unting asin. Ay, unting alat lang. Unting alat lang. Unti lang.
Pwede ba dyan ng patis? Kung may patis, mas maganda.
Patis na hindi. Hindi bagay. Hindi siya bagay.
Ah, hindi.
Uy, tama na!
Isda eh.
Tama na yun.
Okay.
Asin lang talaga, no, mga ka-onyx.
Asin.
So parang, oo.
Asin asukal lang ang katapat niya.
Parang yung mga kakanin, ano, asin yung nilalagay pagka nagluluto ng mga kakanin-kanin. Yung ibos na tinatawag.
Oh.
Madali lang pala ito gawin eh.
Kulo niyan. Pwede mo na siyang ihalo sa bigas.
Tikman mo nga. Yung lasa mo na, gusto ko yung luto mo.
Yun!
Okay na.
Pwede na.
Pinaya unti-unti lang.
Pasok na sa panlasa ni nanay, ano?
Unti.
Konti na lang.
Ako nga din, parang nauntian din ako sa alat eh.
Pagka ano na,
Yan.
pagka ano na, alam mo naman kung anong lasa, di ba? Pagka masarap na sa pakiramdam mo, okay na yan.
Yun na yun.
Ang tabang, hindi dagdagan mo ng asin. Ano ko nang itutungan. Kasi sa inyo ngayon, kung pwede kayong bumili, bumili na.
Hindi naman kasi ito nabibili. Saan ba ito nabibili? Parang wala naman nagtitinda nito, tapi, di ba?
Wala.
Kahit sa mga hotel, di ba? Parang pre-order siguro.
Kaya na natin lutuin yan. Nakita naman na natin, eh, di ba?
Yeah, kaya ko na siya.
Yan.
Kaya na siya.
Kaya na namin lutuin yan, mga ka-onyx, no? Kasi tinuruan na kami ni nanay ng kanyang sikreto sa pagluto ng Valenciana.
Tikman mo.
Ayoko na, kaya ako yung...
Mike, tikman mo, Mike. Para alam mo kung anong meron dyan.
Okay.
Para pagka kayo na,
Tikman natin, mga ka-onyx, no? Okay, kung anong lasa.
hindi siya mapait, hindi man siya sobrang tamis.
Mapait is maalat ha. Kaya ang Ilonggo man, mapait na ba? Iba yung mapait sa maalat.
Yan. Yung umaga, yung lasa niya, ay hindi matamis.
Parang okay na sa akin to, ah.
Oo, di ba?
Tamis alat.
Ayoko naman na masyadong sobrang alat, eh.
Malat. Oo. Okay na?
Okay na yung ano, mga ka-onyx, yung lasa niya. Manamis-namis, na makrema.
Ilang ano lang, ma-absorb lang ng kulo yung karne.
Tama-tama yung alat niya. Sarap. Ganun pala yun. Pwede na.
<laughs> Oo. Wow.
Nasaing na yan eh.
Oo. Ito Natin.
Yun. Yan mga ka-Onyx, no? Pinatay na. Tapos,
Sasaing na siya.
isasaing na pala, no? Yung bigas natin na malagkit. Ayan, no? So, nilagay na dun sa kaldero ng rice cooker. So, ibig sabihin sa rice cooker din siya iluluto. Ah, okay. So, ganun pala mga ka-Onyx, no?
Sana kung
Magluto siya.
Sasaing na.
okay yan, pwede yan dyan. Oo, kasi maliit naman din yan. Kita mo naman sa bahay, malaking kalderong ginaluto ako, di ba?
Yun.
Pero kinukulang pa yan.
Yun. So, sa bahay nila mga ka-Onyx, no? Kulang pa, no? Yung isang malaking kaldero.
Umaga, nag-aaway pa yan sila. Ba't hindi niyo kami tinirahan? Kasi yung mga lalaki pag umuwi, oh, kanya-kanya yan sila balot. Nay, uwi ako nito na yan.
Balutin. Mga chaperone.
Sige.
Yun mga ka-Onyx, no? Pag nagluto pala si nanay niya sa Antipolo, no? Kanya-kanya pambalot yung mga anak niya pag-uwi para doon sa Valenciana na paborito nila, no? Kasi paborito ng lahat talaga mga ka-Onyx, no? Kahit ako, no? Naging paborito ko na rin siya. Ang sarap, oh. Yan, ganyan pala yung gagawin, no? Kaya halo na yung sinangkutsa, no? Na tinimplahan natin na lahat ng sahog. Inihalo na. Yan. Nakalagay na yung bigas doon. Yung tubig nun, Nay.
Natansya na doon sa top. Sa cup.
Ah, okay. Yung bigas kanina.
Ayan. Oo.
Sukat siya sa pagsaing sa rice cooker.
Ibig sabihin, yung nilagay nating ano dyan, wala nang tubig yon. Yung pinakatubig niya, ito na. Yung nandyan. Okay. Ah, okay.
Halo natin.
Halo na. Yun pala yung mga ka-Onyx, no? Kaya halo na siya.
Nailuwag mo kaya na, baka makaskas yung ano.
Hindi, okay lang. Hindi ko naman inaano eh.
Okay. Kita niyo yung mga ka-Onyx, no? Andun yung mga sari-saring sahog. Ayan, napakasarap nito pagka naluto ito mga ka-Onyx. Promise.
Yan na.
Yan.
Natin dito.
Ayan mga ka-Onyx, no? Ilalagay lang natin siya sa rice cooker. Okay. Okay.
Nak, basta na kaya to nak ha.
Oo, kaya.
<laughs>
Galing na rin ni nanay magpindot-pindot ng mga electronics, ano mga ka-Onyx. Natutunan niya na rin, oh.
Yung hindi ko nagamit, wala nung maliit.
Yan. Yan mga ka-Onyx, no? Nakaset na yung ating Valenciana or paella tinatawag natin. Hintayin na lang natin siya na maluto na parang malutong kanin.
So mag-a-alarm rin dyan dito mga ka-Onyx, no? Pag ito ay nag-zero na, mag-a-alarm siya, ibig sabihin luto na. Then that's the right time na pwede na natin tikman yung niluto nating Valenciana dito sa Calapan City, no? Luto ni nanay. Tignan natin kung parehas pa rin yung lasa nung luto niya sa Antipolo at yung luto niya rito sa Calapan City, no? Na tinulungan namin ng aking mahal na reyna. Baka nagbago yung lasa eh, kasi may katulong siya nagluto, no? Tikman natin mamaya mga ka-Onyx. Ayan mga ka-Onyx, no? Luto na yung ating yan. Tignan natin ang itsura, no, ng ating Valenciana. Ayan, no?
Konting in-in pa daw.
Yan.
Para mag-flat lang ulit ang kanin ba, Day? Kasi hinalungkay ko siya para maghalo.
Okay.
Ah, minix mo.
Konting in-in pa siya, no?
Lasa. Matamis nga, Day, no?
Tikman natin.
Tikman mo. Pero okay lang. Pag ano naman yung tamis niya sa lasa ng karne.
Sarap. Okay.
Mainit lang.
Medyo mainit lang, ano, mga ka-Onyx. Tikman natin siya. Okay. May taga-subo pa tayo.
Tripan mo muna.
Ah. Sweet naman masyado.
Ang ganda pala ng lugar niyo, Mike, no?
Mainit. In pa.
Para maglapat ulit yung kanin, Day.
Ang sarap ng lasa niya mga ka-Onyx, no? Talaga hindi mo maipaliwanag yung linamnam at yung krema niya. Pero konting in-in pa, no?
In-in pa.
Para medyo
Magdikit ulit yung bigas ng kanin.
para medyo may ano siya, may firm, no? Medyo ano pa, medyo basa pa ng konti. Kaya i-in-in pa natin ng konti. Pero so far, ang sarap na ng lasa niya. The best. Ayan, napapalakpak yung ating mahal na reyna, no? Dahil nakita niya kung gaano kasarap.